Naririnig natin mula sa iba't ibang riders na ang NMAX Turbo ay may hawig daw sa RUSI o Motorstar. May nagsasabi rin na mas maganda pa rin ang NMAX version two kumpara sa bagong labas na version three. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga pagbabago sa NMAX version three at kung bakit kakaiba ang disenyo nito kumpara sa version one at version two. Unang dahilan kung bakit natatangi ang version three ay ang bagong facelift design. Mas agresibo na ngayon ang L E D headlight nito na may matapang na itsura na parang agila. Mapapansin din na mas lumiit ang mga headlight kaya mukhang mas compact ang harapan ng motor. Sa kabuuan, napakaangas ng bagong mukha nito, lalo na sa lakas ng projector headlamp sa gitna. Pangalawa, ang bagong tail light assembly. Kung sa version two ay isang buo ang tail light, sa version three naman, hiwalay na ito. Parang isang pares ng matang nagmamatyag sa mga nasa likuran. Bukod dito, ang turn signals ay mas minimalistic na rin. Parang mga guhit na tugma sa harapang ilaw. Pangatlo, ang bagong panel gauge. Kamukha ito ng gauge sa X-Max three hundred, kaya big time ang datingan. Isa sa pinakamalaking upgrade dito ay ang built-in Garmin navigation, kaya magagamit mismo ang panel bilang mapa papunta sa destinasyon mo. Hindi mo na kailangang gumamit ng phone holder. Isang malaking advantage ito kumpara sa lumang panel ng version two na walang navigation. Panghuli, ang bagong suspension na may subtank. Dahil dito, asahan natin ang mas maayos at komportableng riding experience. Sa version two, may mga reklamo tungkol sa lagutok ng suspension, kaya sana sa version three ay naresolba na ito ng Yamaha. Sa kabila ng lahat ng improvements, may isang bagay akong napansin na hindi ko masyadong nagustuhan. Kapag tiningnan sa side profile, mas malapad at mukhang mas maskulado ang version two. Samantalang sa version three, parang mas slim ito, lalo na sa may footrest area. Pero sa kabuuan, hindi pa rin matatawaran ang angas ng bagong NMAX. Kayo mga paps, ano sa tingin nyo? Kung may NMAX version two na kayo, mag-go-upgrade ba kayo sa version three o ipagpapatuloy nyo lang ang paggamit ng inyong current ride? Ano man ang motor mo, version one, version two, o pinakabagong model, ang mahalaga ay maingat kang nagmamaneho at palaging ligtas sa kalsada. Ride safe mga paps!